Magandang umaga po sa ating lahat, guys. Ayan, another vlog content po tayo ngayon. And for this time guys, ang gagawin po natin ngayon guys, papapinturahan na po natin yung ating Metrillo gun. Kasi ngayon lang po ako <laughs> nagkaroon ng oras. Ayan, nadalhin itong unit ko kay Sir Mar Metrillo sa kanilang shop para papinturahan. Kasi ito po kasi yung parati kong ginagamit sa shooting competition. Ayan. <laughs> Kaya actually yung gagamitin ko pong payment dito, yung napanalunan ko po sa kanila, yung last 35th MGC anniversary po nila. Ayan, nanalo po ako ng certificate voucher doon. Papapinturahan po natin ngayon dito guys, ang vlog content po natin. Mamaya pagdating po natin sa Metrillo, kakausapin po natin, interviewin po natin si Sir Mar kung ano po yung mga klaseng pintura mayroon sila. Ayan, yan po yung pinaka main content po natin ngayon guys. So ano yung mga pintura? Ano yung mga pintura na pwede nating ipagawa sa ating baril? Ilang klase at anong klase, magkano, at the same time tingnan natin yung mga different samples ng mga pintura na yon, kung ilang klase man mayroon sila sa pintura. Ayan, titingnan natin dito kasi kung titingnan nyo guys, mula nung nailabas ko ito, mula nung na-release ko po ito sa Metrillo, way back, siguro meron na sa akin ito mga nasa almost 2 years na. Ayan, so since sagsag po siya, sagsag kasi ito lang po yung baril na ginagamit ko sa shooting competition. Ang perception ko kasi sa shooting, hindi ako paiba-iba sa baril. Ayan, so hindi ako paiba-iba dahil na-discuss ko na in details bakit hindi rin maganda sa paiba-iba ang baril sa shooting competition. Ayan, so gamay ko na po kasi siya. So parati pag gamay mo na isang baril, eh, doon ka na mag-stay ka na doon para sa ganun komportable kang gamitin. So kung titingnan niyo po ngayon dito guys, ayan, nag-fade na po yung kulay. Okay, dito sa may trigger guard niya, fade na po yung kulay. Dito po sa baba ng frame, ayan, fade na po. At dito po sa, ito po yung kadalasan to, yung magazine, kung saan natin ini-insert yung magazine. Kasi pag insert natin ng magazine, hindi maiwasan magagasgas yan. Okay, so fade na rin po yan. Ayan, dito po sa mag wheel, ayan, kung makikita nyo naman po guys, kinakalawang na po siya. Okay, kinakalawang na po. Actually, yung tag name na Jessar, natanggal na po siya. Ayan. Okay, dito sa may ano niya, ayan, fade na rin. At dito sa may parang pinaka-thumb rest ko, fade na rin po siya. Ayan, so ang gagawin po natin dito guys, alamin po natin kay Sir Mar, kasi hindi ko pa natanong sa kanya kung anong klaseng pintura po ngayon dito sa yung kasalukuyang pintura niya po. Kasi ang gagawin ko po, hindi ko po siya papalitan ng pintura kasi ito po yung design ng aking asawa. Ayaw niyang papalitan, na in fact na may pangalan po nga po siya dito. So ipapabalik ko po yung mga, nung nilabas ko siya as original, may tag name Mrs., may tag name po ako dito.
May pangalan ako dito. So ganun din, as is din yung kulay. Hindi ko siya bababago. Yung design, yung layout, ganyan na ganyan. Ipapa-repaint ko lang po siya. Para sa ganun ay magiging fresh yung pintura niya. So alamin natin kung anong pintura nito kay Sir Mar. Ayan, so at the same time, alamin na rin natin yung mga ibang possible na, kasi ngayon ko lang i-vlog to, at ako'y nalilito rin kung anong klaseng pintura ba ang pwede nating ipagawa sa ating mga baril na ano. At yun nga po, para makita natin yung mga sample. At matulungan ko rin po kayo at the same time para makita rin, magkaroon din po tayo ng idea sa pagpipintura ng baril, kasi ako talaga hanggang ngayon hindi ko po alam yung pintura ang mayroon sa ating mga baril. Ayan guys, so tingnan po natin na pagkatapos ng pagka before and after. Ayan, pipicturean ko po ito para makita po natin yung mga fade na kulay. Ayan, at nalobat po yung <laughs> isang camera ko. Ayan, okay. So guys, ganun na lang. So pupunta po ako ngayon at dadalhin ko po ito para pag natapos po, before and after, i-compare po natin kung ano pong itsura ng ating magiging design. Ano yung magiging itsura pag na-repaint natin yung ating Metrillo. Ayan guys, at nakarating na po tayo dito sa Metrillo Gun Corporation na shop. Ayan, so tara guys, proceed po tayo sa loob. Hi ma'am.
Hi sir, good afternoon po.
Oh, ayan yung mga magagandang ano natin.
Sir Jessa.
Ay, good afternoon po. Ayan, dito na tayo sa Metrillo.
Hi sir.
Ayan ma'am.
Sir.
Ah po.
Sir Jessa? Oo, Sir Jessa nandyan.
Oh. Sir.
Yun.
Ayan. Ang daming customer ah. <laughs> Gawin po. Apo. <laughs> Ayan, daming customer bago magganban ah. <laughs> Ayan. Okay. Antayin natin guys si Sir Mar lumabas. Oh, di ba?
Pahintay na lang sir, ha? Tinawag na po.
Sobrang asikaso tayo pag nandito tayo sa ano. <laughs> Ma'am, ikaw po si Ma'am Ann?
Juliet po.
Ah, okay, okay. Si Ma'am Ann kasi yung ano, contact ko sa ano.
Ang guide rod niya, ito pa rin yung gagamitin natin.
Ayan guys, papasok tayo dito sa baluarte ni... Ayan, nandito pala yung mga kapatid. Hello po, good afternoon po sir. Opo. Ayan, nandito yung mga pagawaan. Ayan, nagpapasalamat tayo at nakapasok tayo dito. Ito yung... <laughs> Ayan, si Sir Mar. Ayan, kasama na natin si Sir Mar.
Ito yung mga kulay. Yan.
Ayan, okay. Ngayon, Sir Mar, nandito po. Pag-share naman po sa ating mga viewers para sa ganon.
Yan.
Tanungin natin si Sir Mar at i-discuss niya po sa atin kung ano po yung mga kulay ng baril na pwede natin ipakulay dito sa ating MGC. Ayan, sir, go ahead po.
Ito yung kadalasan kinukulay natin. Ito yung tinatawag nilang hard chrome. Ang chrome, dapat plain. Pero dahil ito, gusto niya may design, pwede namang lagyan ng design na nilalagay, ang naglalagay nito, Cerakote ito, kung tawagin.
Okay.
Yan.
Okay.
Pero kung gusto mo all white, pwede naman.
So ito sir, combination po siya ng hard chrome plus Cerakote yung sa design niya po.
Hard chrome at saka Cerakote. Yan. Yan.
Ayan, so ang hard chrome po sir, ulitin ko lang po, ano po siya, plain.
Yan.
Ayan, plain po siya, parang makintab po siya pagka hinawakan mo.
Ang chrome, pwedeng makintab, pwedeng flat. Ito flat eh.
Okay po, oo.
Flat. Flat yan. Tapos ito, merong hard chrome na makintab, pero ito flat lahat na chrome.
Oo. So dito, okay. So may chrome na makintab. Ayun, parang ano po, ayan, parang stainless po siya, no?
Ito. Yan. Yan, ganyan.
Ah, okay, oo. Sir, in relation naman sa Cerakote, sir, anong pagkaiba nila dito sa hard chrome pagka Cerakote po siya?
Ito kasi tubog. Naka-konto. Ito kasi, spray, pintura.
Okay.
Pero hindi ordinary pintura yan, Cerakote yan eh.
Okay. Okay, sir. Noted po yun. Ayan. So, yun po yung hard chrome saka yung combination ng Cerakote design. Okay.
Ito naman, ang tawag namin ito, titanium color to.
Titanium. Titanium.
Ito naman, kombinasyon ng titanium at saka ng black chrome. Itong itim na yan, black chrome yan.
Okay po.
Tapos ito naman, titanium yan.
Titanium. Ayan.
Titanium.
So, yung kanina, combination ng hard chrome plus Cerakote. Ito naman, combination ng titanium plus yung black chrome.
Titanium. At saka black chrome. Yes.
Ayan. Then, yung pangatlo po natin,
Ito naman yung Cerakote.
ayan, Cerakote. Oo.
Ang Cerakote, madaming kulay. May mga, ito, gray, white, madami yan.
Okay. Oo.
May gray na ganyan, blue, madaming kulay. Kumbaga, kung gusto mo madaming kulay, na iba't ibang kulay, Cerakote ka.
Ayan, okay.
Yan, ito, no? Ito na mga ako na ano, yan.
Okay, oo.
May mga iba-ibang kulay. Kaya kung mahilig ka sa iba't ibang klaseng kulay, Cerakote.
Cerakote po siya.
Yes,
Okay. Sir, so nabanggit na po natin hard chrome, Cerakote, saka yung titanium.
titanium.
So, mayroon pa bang ibang kulay, sir?
Kung na yun, yung mga reblo na yun, kaya lang halos wala na nagpapagawa nun.
So, obsolete na po yon.
O, yung mga reblo, phosphate, yun yung mga old na kulay na halos wala na nagpapagawa.
Okay. So, ang ano po ngayon, ang parang pinakasikat po ngayon, popular, yun po yung nabanggit natin, hard chrome, Cerakote, saka yung titanium.
Ito. Yan. Titanium. Yes.
How about sa ano, sir? Sa, may naririnig po kasi akong ceramic.
Ito na nga yun, Cerakote.
Ah, yun na po yung ceramic, saka Cerakote.
Isa lang yan.
Ah, oo, isa lang yun. Ah, okay, okay. Tapos, yung ano po, sir, yung, hindi, yun na po, nabanggit na po natin yung black chrome.
Sir, baka pwedeng ano naman po sir, paki-discuss kasi nabanggit na po natin, na-discuss na differentiate na po natin kanina yung hard chrome saka yung Cerakote. Yung titanium naman sir, sa kapagkaiba po ng ano, ng hard chrome.
Ang titanium, ito ganito yan, ito, tubog din yan. Kaya lang medyo dark sa hard chrome. Ito pwedeng i-dark, pwedeng i-light yung titanium. Kung gusto mo titanium light, pwede yun.
Okay.
Yung halos ka, dark lang na konti sa hard chrome. Pero pwede namang dark na medyo maitim na, mas ma-light ang sa black chrome naman.
Okay. Pero in terms sa lubog, sa kintab, sir, parehas po sila, no? Kasi pag kinapa mo, parang same po sila, no? Oo. Kasi yung Cerakote, medyo talagang ano siya, pintura po talaga siya.
Hindi, pintura yan eh.
Oo. Sir, about naman sa ano, sa pinaka-popular, yung pinakamaraming namimili ng kulay, ano po ba? Hard chrome?
Kadalasan kapag shooter, itong dalawang to, hard chrome at saka titanium.
Hard chrome saka titanium po.
Kasi matibay yun sa gamit. Kumbaga, sa alaga, hindi masyadong alagayin. Kasi pagka Cerakote, dapat maalaga ka.
Ayan, okay. Okay.
Ayan.
Sir, siguro yung price, i-comment section na lang natin dito sa ating vlog.
Oo naman. <laughs>
I-mention na rin po natin sir, kung para magkaroon po ng idea yung ating mga viewers kung sakasakali.
Pwede naman.
Magkano po ba ang singilan natin sa mga kulay ngayon?
Pagka yung buong hard chrome, 3.5, pag lahat full white, sa
Ibig sabihin sir, yung slide saka frame, 3.5 na po yun. Pagka all white po,
tapos 7,000 ang titanium.
titanium, we're in ito po ano.
Ayun. Tapos 8.5 pag Cerakote.
8.5 po pagka Cerakote.
Sa pistol yun ha, sa pistol.
Sa pistol. Banggitin na rin po natin sir yung mga ating PCC.
Ay, hindi kami gumagawa ng gano'n na.
Yung mga mahaba. Ah, hindi po.
Kasi masyadong magastos sa kulay.
Ah, okay. <laughs> So more on pistol po tayo. Oo.
Hindi kami masyado kukuha ng Cerakote sa PCC.
Oo. Sir, ano naman, nabanggit na po natin yung price. Yung ano naman po sir, yung tagal, yung ano po, gaano po katagal nila?
Usually, ang gawaan niyan, mga pinakamatagal na 1 week.
1 week po.
Pinakamatagal na yan. Depende sa kung kailan ipapasok, depende sa dami ng gawa namin.
Ah, depende.
Pwede kami pwede 3 days. Ganun.
Oo.
Depende kung kailan may papasok.
Okay, so more or less sir, hindi po tatagal na.
Basta pinakamatagal na isang linggo.
Isang linggo po pinakamatagal. Ayan, okay.
Pinakamabilis naman 3 araw.
Ayan guys, so yun, marami tayong information na nakuha regarding dito sa ating kulay. Ayun.
Ang ganda pala ng kulay mo eh.
<laughs> Nag-fade na.
<laughs>
<laughs> Nag-fade na yung kulay, ayan. Apo. Ah, ayan. Sir, yan po, anong kulay naman po yan? Yung ginawa po natin yan sa unit ko.
Ito, Cerakote to.
Cerakote po yan.
Cerakote to.
Okay. So, Cerakote po, pati po yung mga lining.
Kaya buong Cerakote to.
Lahat yan, Cerakote yan, may iba lang, magkaiba lang ng kulay.
Ayan, okay, okay. Ayan guys, so ito na po yung unit, nandito na po. Ayan, so <laughs> oo, sagsag po kasi ito. <laughs> So ngayon lang po ako nagkaroon ng time. Ayan, kung titignan po natin. Ayan, although nakuha na naman natin kanina yung mga kulay. So titignan po natin yung before and after. Kasi yung papagawa ko po dito kay Sir Mar. Wala naman po, sir, wala naman po akong babaguhin dyan. As is pa rin, kumbaga i-restore lang po natin yung ano niya, yung kulay niya, yung pangalan, yung gano'n.
Okay.
Oo. Actually, yung Gisar nawala na po eh.
O, palagyan natin ulit.
<laughs> Ayan, tapos yung lane, ayan, yung kay Mishi.
Palagyan ulit natin. Okay.
Apo, oo. Ayan guys, so tingnan natin yung after pag nagawa po ni Sir Mar. Oo. So, maraming salamat sir sa information na binigay mo. So, bago po tayo magtapos sir, sa masugid nating mga customer sa Metrillo at sa mga hahatakin pa nating customer na hindi natin customer, baka may gusto po kayong banggitin, shout out.
Basta kung may problema na po kayo sa bayan, dito lang po. Puntahan nyo lang po kami.
Ayan.
Yan lang po.
Ayan, okay. <laughs> Sir, maraming salamat po sa pagpapaunlak ng ating vlog interview. Thank you very much po, sir.